Naghahanap ba kayo ng manok na sinlasa ng Mang Inasal o lehitimong Mang Inasal at di nyo alam kung saan meron nito at gusto nyo itong tikman? Kaya let's go!
Yung chicken nila, oh. Ihaw na ihaw, talagang lut, pang lutong bahay talaga.
At napasugod nga pala kami dito mga kaputri para tikman ang Pares Inasal na kung saan matatagpuan lang ito sa M C D C Kapayapaan Road, Canlubang. Maulan nga dyan ang mga oras na yung mga kaputri, at ito katabi niya dito ang Big Bro Coffee Shop. Pares Inasal pala mga kaputrip ang pangalan ng kanilang store, at ito ang kanilang menu. Meron sila dito one piece chicken plus only rice one hundred only, at meron din silang eight pieces wings plus two rice one forty-five only. Simple nga lang mga kaputrip ang itsura ng kanilang store at para lang kayo nasa bahay. At dito may natatagpuan tayo dito mga kaputrip din natin na kumakain. Ayan sila, napakarami po nila dito at lagi daw sila dito kumakain mga kaputrip. Pala sa inyo mga kaputrip at maraming salamat sa pag-follow ng aking page. At ayan, dumating na rin yung ating in-order at hinatid pa ng sexy-sexy napakagandang crew nila si ate. Mga kaputrip, look at this oh, talagang lehitimong Mang Inasal ang lasa nito, pati yung kanyang texture, ang kanyang itsura. Ano pang inaantay nyo? Tara, samahan nyo ako, kain tayo!
What's up mga ka-food trip? Nandito tayo ngayon sa Pares Inasal. Yan, another day, another food trip na naman tayo. Uh, location nito ay sa Kapayapaan C D C Road lang siya. Katabi lang siya dito ng Big Bro na na-vlog ko rin nung nakaraan. At mga ka-food trip, kung inaantay nyo, tara, let's eat. Kaya may tinimpla ako dito ng ano, sausawan nito eh. Siyempre inasal to mga food trip. Uh, may mga sili pa dyan, oh. And sabaw. Inasal na inasal talaga yung dating niya. Talagang para kang nasa Mang Inasal. Let's go. Yung chicken nila, oh. Ihaw na ihaw. Talagang lut, pang lutong bahay talaga. Mmm. Yung crunchy. Saka, kasi ko dito sa manok nila. Lutong-luto siya. Hindi mo talaga maano yung masarap yung pagkakaiyaw. Sakto lang. Mukhang itsura lang siya sunog pero masarap siya kasi medyo toasted siya. Kaya mga food trip, take and bite. Mm. Kanin nila, oh. Ang sarap din ng kanin nila.
Solid mga kapotrip. Kala ano to, lihitin mong Mang Inasal talaga. Nasabi ng may-ari, galing daw talaga to sa company ng mismong kinukuha ng Mang Inasal yung mga manok.
Kung nagustuhan nyo mga kaputrip ang video na to, paki-like and follow and share naman. At para dun sa mga gustong tikman ang ganitong sinlasa ng Mang Inasal, ano pang inaantay nyo? Dito lang yan sa Kapayapaan Road, tikman nyo na, talagang hindi kayo magsisisi sa lasa. At hanggang dito na lang po aking video. Thank you for watching!